Yan oh, 2:00 pa lang ng hapon. Pero ang dilim na oh. Ano, mag 3:00 na. Aligo na rin tayo ulan kanina kaso magbibideo tayo. Payong muna tayo. Ayun.
Ah, kaya pala magaling din eh, no?
Painom muna ako dyan, Lot. Naiwan ko baso ko eh.
Galing din eh.
Swerte si ano, Ian.
Iyan niya nasa silang nga daw ngayon eh.
<laughs> Ba't mataas ba ron?
Naka-selfie.
Wala, wala dun, no?
Ah, hindi naka-selfie doon, pare.
Oh?
Punta ka na.
Selfie doon.
Doon tayo.
Tagaytay yun, pre.
Lot, doon tayo dito.
Ano?
Pag binaha na yung silang. Tanga na baka hanggang doon na yung baha doon.
Putang ina, oo. End of the world na dito yun.
Baka hindi lang.
Mataas yun, pare.
Lot, oh.
Tagaytay yun eh.
End of
Asan baso mo, pare?
Thank you. Naiwan ko sa pinto.
Ah.
Kumuha ko cellphone, video ko eh. Dagdag din to eh.
the world na sa atin, pre. Pag binaha yung silang.
Kaya ano yung Michael Kors mo? Ganyan din. Panlalaki yan. Panlalaki ba yung suot mo?
Puro couple yun, pre. Rolex to eh.
Wala ka bang ano? Hindi, wala kang ano? Wala kang...
Marami akong stock dyan sa bahay.
Hindi solo?
Solo? Yung panlalaki.
Hindi, ito panlalaki to.
Makakabenta pa. Lot,
Depende sa
Ano
makakabenta ka pa.
nagsusuot.
muna ako ha? Yung Michael Kors.
Galingan mo yung sales stock mo.
Pare, pwede mong ibasa to, pare.
<laughs>
Ito, para mapakuha ka na ngayon kasi absent ako eh.
Panlalaki.
Oo, makakabenta ka pa.
<laughs> Okay na ina eh, no?
Gago, minom tayo, tanga.
Pwede nga kung pwede pambasa.
Oh, hanapin mo, eh, no?
Oo.
Gago, tangina mo.
<laughs>
Tangina mo, muna, sayang. Gago.
Oh, tingnan mo, umiikot pa rin. Tingnan mo.
Alin? Saan? Ano yun?
<laughs>
Makakabenta ka pa lang ah.
Taas ng inuman natin.
Di ba? Umiikot pa rin.
Tingnan pa, tingnan.
Tibay yan, kahit tuktukin mo ng ano yan.
Stainless to.
Oo.
Ayun yung Rolex na Submariner eh, no?
Mm.
Submariner yan eh.
Stainless.
Ano rin na kasi ako, medyo ano rin ako sa motor. Ay, sa motor.
<laughs>
Abot na ako.
Motor.
Ano, sa relos.
3:00 na,
Kaya, kumbaga pa,
Dami ko Rolex dyan, pre. Nakita mo ba mga ano ko?
hindi, trip ko yung Michael Kors eh, yung kulay blue. Yung
Ay,
nasa
kulay blue.
dalawa blue ron.
couple daw eh.
Yung binansagan ko Soreño tsaka Dodgers.
Wag couple. Wag couple. Kumbaga yung ano lang, yung isa lang, panlalaki lang.
Oh, para ma-sweep, couple.
Wag couple, pre.
<laughs>
Mahal yun eh. Ano lang, isa lang muna. Pero ano, tapusin ko lang muna tong ano natin. Tsaka, titingnan ko muna kung magkano yung gastusin ko sa motor. Inaabot yung motor eh. Ay, putang ina, ano yun? Isda yan, bro.
Saan? Ay, ano yan? Halaman?
Eh, pagdampot mo, di pala halaman, di isda, tae pala. Turo ka na turo, pre.
<laughs>
Turo na turo, pre.
Wow, si Jomar kanina nakahuli dito ng tilapia eh.
Di nga.
Si Jomar, nakahuli lang ng tilapia nung kanina.
Laki. Ready na tayo ng ihawan yan.
Eh, pre, ayan, oh.
Ano sabi sa'yo, pinagre-report na tayo?
Yan oh. Oh. <laughs> Payong muna tayo pero basa na tayo.